Birthday to you. Happy birthday to you.
Mommy, love you. Birthday, Mommy. I birthday, Mommy. I I daddy love. I daddy love.
So, ayun, good morning. Birthday ngayon, ano, ng asawa ko. Luto ba tayo ng breakfast dahil papasok yung mga bata. Tara, let's G! Nakapaluto na nga pala ako ng breakfast. Meron tayong itlog. Ayan. Tapos hotdog. Magluluto rin tayo ng ano, pancit canton. Tapos yung ano, meatloaf kahapon. Diba? Sarap ng breakfast namin, boy. May masarap na luto sa pancit canton. Yung may masabaw-sabaw ng kaunti. Halo ko na yung ano, seasoning. Siyempre yung ano, mantika pati toyo. Haluin mo lang siyempre. Ayun, no? Sauce yan, tol. Ang sarap niyan. Diba? Ayan. Luto na, diba? Ah. Pancit canton. Dali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. I love you.
Mommy, love you. Birthday, Mommy. I birthday, Mommy. I I daddy love. I daddy love.
Pati na nga pala yung package na in-order ko sa TikTok. Pangre-regalo ko sa asawa ko. Ang ganda. Solid boy oh. Ayos! Yung nagpapa-surprise nga pala sa kanya, yung dati niya katrabaho, si, ano, si Ma'am Lisel. Ayan. Shout out po kay Ma'am Lisel. Thank you po. Hindi niya po alam yung ano, bibili natin siya ng Starbucks mamaya. <laughs> Bibili tayo ng Starbucks. Tara, let's go. So, ayun, meron ng dedication. Happy birthday, Ynah. Love, Negi. Bibili na rin pala akong cake. Ayan. Siyempre, birthday ni Mami. Nakabili na ako ng cake, pati ng Starbucks coffee ni Mami. Pauwi na tayo. Tara, let's go! Nay, may nagpapabigay sa'yo. Happy birthday daw.
Oh, pauso Starbucks ka pa dyan, ah.
Ano yun?
Kanina, sino nag-gift?
Ewan ko.
Daddy, yo.
Ayan, basahin mo.
Negi?
Daddy, Daddy,
<laughs> Sino si Negi? <laughs>
<laughs> Yan nga. Ano nakasulat?
Daddy, Daddy.
Oh.
Happy birthday, Ynah. Love, Negi.
Si Gabi ba yun? Si Negra?
<laughs>
<laughs> Kanino galing to?
Bigay ng boss mo dati.
Ah, <laughs> si Ma'am Lisel. Thank you, ma'am.
<laughs> Tara, luto tayo. Oh. Gamit tayo ng ano, Box Gourmet Chili Garlic.
Next naman, pasta. Naman tayo ng ano, sauce. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay!